Wa na. O, eto na, mga kababayan. Ako, manggagalaiti na naman mga DDS nito. Ah, mga DDS! Nako, alam ko mga bobo kayo, pero wag nyo naman panindigan yung pagiging bobo ninyo. Ah, nako, hindi pa rin kayo nakakaintindi. Yeah? <clears throat> Di ba? Haptoid of UST. O, ito na. Balita ito ha. Hindi ito fake news. O, sa mga nagtatanong po dyan na, kailan ka magilit? Aba, kailan ba makauwi? <laughs> Ah, kailan magilit? Ah, unahin ko lang ha, mga kababayan. Oh, ito po ay News 5. Ah, balita ng News 5 yan. News 5. Anong sabi? ICC denies Duterte interim release bid. Oh, Tagalogin ko ha. Tagalogin ko kasi may mga DDS na Tagalog. ICC daw. Ah, wala gitugutan, hindi pinagbigyan ang interim release ni Digong o sa madaling salita, yung pagpapakaawa na pauwiin. Hindi sinang-ayunan, reject or deny. Tinanggihan ang interim release or yung pagpapakaawa para makauwi. Tinanggihan. Sa Bisaya, wala gitugutan, ah, dili wala gipayagan ba? Wala gi hatagan og kalayaan si Digong, ah, pansamantalang kalayaan, wala gitugutan. Oo. Wala gihatagan og usa ka panahon para makauwi. Nako, mga Bisaya ha. Wa gyud si Digong tugte, ha? Wa gitugutan ba? Wala gitugutan nga makauli si Digong sa iyang pakiluoy. Niya. Sa iyang pakiluoy, wa na gyud <laughs> pag-asang makauli pa. Kung muuli man gyud ni, Ginoo ko, nako. Ah, lungon man yung sakyan na niya. <clears throat> Niya. Og muuli man gani ni Elo, isulod man na siya sa garapon. Ah. Kay mamatay naman na didto. Ah, pag sure mo kay kinsa man kuno dihay magdugay sa nako. Unsa may dugayan ni Digong diya sa ICC? 7 buwan siya sa loob. Yung amoy niya pabalik-balik. <clears throat> Langhap, uutot, maaamoy, uutot, maaamoy. Si Digong pa rin. <clears throat> Mga kababayan. Ah, wa na gyoy pag-asa. Nakailang interim release na yan.
Ano na naman ang sasabihin ni Nicholas Kaufman dito? Ano na naman pautot niya nito bukas? Hindi pinayagan ng International Criminal Court, ICC, ang hiling ni dating Pangulong Rodrigo Duterte para sa interim release. The chamber finds that Mr. Duterte detention continue to remain necessary. Saad ng desisyon ng ICC Pre-Trial Chamber 1. Nga nga. O ito, sa balita tayo. Mismo yung salita ha, para hindi tayo masabihang fake news. Mismo yung salita. Diyos ko. Bakit ba <clears throat> hindi ano ha? Wait, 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 wait lang. Mga kababayan, hanapin natin. Yung mismong balita talaga. O, ito ha. <clears throat> May ads lang. Mega love shoutout Sir John Paul, ang kay Ma'am Rosana Ragudo, Ma'am Susan Ronquillo, hello po.
Humiram ako ng 30,000 pesos online at mababa pa ang interest rates. Kung gusto
Ano daw? Mali daw ang ICC, sabi ni Roque. We, paniwala, saan kayo maniniwala? Kay Roque o sa ICC? Eh si Roque nga, nagtatago kasi nga, pugante, tapos papaniwalaan mo pa. Alam nyo, yan si Roque, huwag niyong paniwalaan dyan. Maniwala lang ako kung papayat yan, tapos uuwi ng Pilipinas. Oh.
Am Rodrigo Roa Duterte.
Duterte. My middle name is Roa.
Hindi nakumbinsi ang pre-trial chamber ng International Criminal Court
Nako, Ma'am Vicky Morales, talagang hindi makumbinsi yan. Ikaw ba naman sabihan ni Sarang kinidnap yung tatay nila? At ito ah, <clears throat> sa totoo lang. Yung mga DDS, gusto nila makauwi si Digong. Ah, gusto nila makauwi. Mabilis lang pauwiin yan. Ah. Kung si PBBM, kinausap ninyo, hindi ninyo binastos. Si Marcos lang pipirma dyan, pauwiin niya yan. Ah, papayag ang ICC dyan. Ang problema lang kasi, binaboy nyo si Marcos. Pangalawa, si Digong, papayagan ng ICC yan kung si Marcos pipirma. Ang tanong ngayon, kahit pipirma si Marcos dyan, di ba? Ikaw ba naman sabihin gikidnap? Di ba? Ikaw ba naman sasabihin kinidnap yung tatay mo pero may warrant? Saan ka nakakita kinidnap? Tapos ang nagkidnap sa'yo, kapulisan? Nga hindi ka ba naman tanga? Di ba? Oh.
sa argumento ng kampo ni dating Pangulong Rodrigo Duterte, kaya ibinasura nito ang hiling ng dating Pangulo na pansamantalang paglaya o interim release. Kabilang sa ipinunto ng ICC ang hindi umano tugmang pahayag ng anak ni Duterte na si Vice President Sara at ng defense team.
Sinong nagsabi? Na-mention ka ni Go Philippines. Natatawa siya kay pang-asar ka naman daw sa mga DDS. Sino ba yan si Go Philippines, mga kababayan? <clears throat> Ah? Sino ba yan si Go Philippines? Idol ba ako niyan? Woo! Oy, Go Philippines ha! Maraming salamat sa pag-shout out mo sa akin. Ah? Isa lang ang masasabi ko, putang ina nila! <laughs>
Nakatutok si Salima Refran.
Ayan na.
Patuloy na makukulong sa International Criminal Court o ICC sa The Hague, Netherlands si dating Pangulong Rodrigo Duterte habang dinidinig ang reklamong crimes against humanity laban sa kanya. Kasunod yan ang pagbasura ng Pre-Trial Chamber 1 ng ICC sa hiling ni Duterte na mabigyan ng pansamantalang paglaya o interim release.
Si GP Natics.
Sabi ng Pre-Trial Chamber, kailangan manatiling nakakulong si Duterte para matiyak na mapapaharap ito sa mga pagdinig, para hindi niya maharang o malagay sa peligro ang investigasyon at court proceedings, at para mapigilan na makagawa ng mga kahalintulad pang mga krimen. Hindi nakumbinsi ang pre-trial chamber sa argumento ng depensa na dapat mapagbigyan ng interim release dahil sa humanitarian conditions, dahil sa edad nito at kalagayang pangkalusugan.
Nako.
Hindi raw naipakita ng depensa na hindi mabibigyan ng atensyong medikal si Duterte habang nakakulong. Dagdag pa ng pre-trial chamber, ang sinasabi ng depensa na may cognitive impairment si Duterte ay speculative at walang basehan. Matatandaan ding sinabi ng kampo ni Duterte na wala sa tamang kalagayan si Duterte para humarap sa paglilitis dahil sa cognitive problems o problema nitong makaintindi at makaunawa sa kanyang kinakaharap na reklamo. Sabi ng pre-trial chamber, magkaibang issue ang fitness to stand trial sa usapin ng interim release.
Nako!
Matatandaan pansamantalang pinagpaliban ang confirmation of charges hearing para kay Duterte para madetermina ng korte kung fit ito to stand trial.
Nako!
Hindi rin kumbinsido ang pre-trial chamber na hindi flight risk si Duterte tulad ng pinalalabas ng kanyang defense team.
Nako!
Simulat sapul, kidnapping ang tawag niya sa pagkaaresto niya at pagkakakulong.
Ayan na. O, ito na. Ah, ito nga ang problema. <clears throat> Ganito yan. Alam niyo, sa totoo lang, mga DDS, kung kinausap ninyo si PBBM, makauwi yung tatay ninyo na hindi nyo naman kamukha. Ah. Pangalawa, hindi papayag ang ICC na makauwi yan. Ah. Ikaw ba <laughs> naman, International Criminal Court, tapos sabihin mo kidnapper. <laughs> Tapos, ang sabi ng abogado niya, sa bagay, ang abogado niya, nagtatrabaho, kumikita. Kung hindi magtatrabaho, si Kaufman, walang pera nga nga. Ngayon, siyempre, gagawa siya ng paraan para bumango-bango at sasahuran siya ulit. Ang problema lang, mga kababayan, ang sabi ni Kaufman, hindi na makaalala, hindi na makakilala, yung anak hindi na mahitsuraan, banag-banag na ang paningin, wala nang maalala. Pero nung bumisita ang unang asawa, anong sabi? He's good. He's so jolly. No problem for him. <laughs> Di ba? Wala naman siya problema. He already accept everything. <laughs> Kanino kami maniniwala? Kay Kaufman o sa asawa? Anong sabi ni Elizabeth? Na? He is so jolly. He is so thin and bone. He's so okay. He's okay. No need to worry. And Rodrigo is accept everything what happened. <laughs> Mga bulaga. <laughs> Tapos, alam niyo, sa totoo lang, ganito yan ha. <clears throat> Dapat kasi, kayo mga DDS vlogger, tigilan nyo yung kaabang-abang nyo dyan kapag may bumisitang angkan ni Digong sa kulungan. Iwasan niyo yung kada may bumisita, inaabangan ninyo ng kamera. Alam namin na yung camera, alam ko bilang vlogger, yung camera nakakatulong yan. Ha? For your safety at for sa evidence, di ba? Nakakatulong. Pero minsan, yung pagko-content ninyo dyan, yung pagba-vlog ninyo dyan, nakakapahamak yan. Bakit? Saan ba kumukuha ng rason ang ICC na sinabihan nila na kidnapper daw sila, sabi ng kampo ni Digong, di ba sa mga vlog ninyo? Di ba sa mga pahayag ng anak niya, kinidnap yung tatay namin? Tigilan nyo kasi yung kakatambay ninyo mga vlogger dyan. Tambay na nga kayo sa Pilipinas, tambay pa rin kayo dyan. Tigilan nyo na yan. Nasisira si Digong dyan. Yeah. Nasaan na si Honeylet? Di na nagpapakita. Baka dinala na ni Efficascent Oil. <clears throat> Di ba?
Di ba? Oh, Jedi, kanina napanood ko ito yung topic ni Kent. Oh, ito oh. Oh, Mr. Duterte has from his initial appearance consisted his arrest and detention, qualifying as is a pure and simple kidnapping. Ayan na nga, sabi ko sa inyo. Bahagi ng desisyon ng pre-trial chamber ng ICC, Chamber 1. Ah.
Ang pamilya din daw ng dating Pangulo hinaharang at binabatikos ang pag-aresto at pagkulong sa dating Pangulo. At ginigiit pa ang pag-uwi sa kanya sa Pilipinas. Patuloy rin daw ang pagkastigo sa mga proseso ng korte ng kanyang pamilya.
Tama, Titan Lin. Tita Lin, tama.
Binigyan pansin rin ng korte ang mga pahayag ni Vice President Sara Duterte noong July 19 sa publiko na itatakas ang ama mula sa ICC Detention Center.
Ayan na. Yan. Sabi ko nga sa inyo, ang magpapahamak dyan, <clears throat> yung mga kampo lang din niya. Oh, hindi na po ako nagtaka. Bakit? Kasi bobo nga sila. Anong magagawa natin? Yeah. Oh. Pag nakaharap ng kamera, akala mo artista. Yeah. Oh. Pag nagkaharap ng kamera, alam nyo, gikidnap man na nila akong papa. Ah. Wa gyud na sila kaluoy sa akong papa, tigulang na biya na, 80 anyos na baya na, gikidnap man na sa ICC. Ah, tagam, merese, tabian manggug ka. <laughs> Ah, gikidnap man na nila akong papa. Luoy man na kay tigulang naman na. <laughs> Tagam, yeah. Oh, mirese. Yeah. Tabian manggod, undangi lagi na day, gasige manggod kag yaw-yaw day. Kana manggod imong gipangyaw-yaw gud day, wa nimo huna-huna ba nga naa man ay consequences yung gipangyaw-yaw nimo. Hindi porket nakaharap ka sa media day ay sasabihin mo lang, alam nyo, mas masakit ang iwan ng boyfriend o girlfriend kaysa sa ma-impeach. Di ba? Gasige ra man gud kag yaw-yaw gud. Tignan mo, oh, yung mga sinasabi mo, bumabalik sa inyo. Sabi ko nga sa inyo, stay put, zipper your mouth. Yeah. Don't talk when your laway is full. Yeah. Tabian man gud kaayo, di ba? Gapasagad ra magyaw-yaw. Oh, abogada man unta ka pero bugo man ka. Oh, na yung giani oh, eh, tan-awa ra gud na gud oh. Unsa may gidahilan karon sa ICC? Kanang imong sobra kayaw-yaw katabian. Yeah. Mao nay gidangatan sa imong amahan kay gasige man kagyaw-yaw. Yeah.
Tabian man kaayo o unsa may giingon sa ICC diri. More especially, the chamber notes that on 19 of July, Mr. Duterte daughter mentioned in public. Ah, tabian man gud, bugo. <laughs> Oy, Ma'am Libby Zamora, maraming salamat po sa iyong super sticker. <clears throat> Di ba? Tabian man gud kaayo ka, bugo man gud. Ah, pag DDS kasi bobo yan. Oo. Eh, tignan ninyo. Ah, ngayon ninyo sabihin DDS, mga matatalino kayo, putya. Paputol ko daliri ko kung sinong DDS matalino dyan. <laughs> More specifically, the chamber notes that on July 19, 2025, Mr. Duterte daughter mentioned in public speeches the idea of breaking. Nako, <laughs> itatakas daw ang tatay. So ano yung lulusobin ninyo sa dami-dami <laughs> ninyo dyan? Ah, sige, lusubin ninyo yung ICC. Magtawag ka dyan, magrally ka dyan sa harapan, tapos tignan mo yung mga Pilipino dyan nagrally, lusubin yung ICC kung makauwi pa kayo isa-isa dyan sa Pilipinas kung hindi kayo nakulong lahat dyan. <laughs>
Dinedelegitimize o minamaliit raw nito ang mga proseso ng korte. At sinasabi rin daw na may kontsabahan ang korte sa gobyerno ng Pilipinas. At gumagamit rin umano ng peking mga testigo. Pinunto rin ng pre-trial chamber ang pagsabi ni VP Duterte na gusto ng kanyang ama na maibalik sa Davao kung mapagbibigyan.
Ah, may nag-comment. Sabi ng mga DDS, paano naman yung mga pinatay ng mga adik? Ito po, ako po'y nananawagan. Sa mga pinatay po ng mga adik, mag-ipon-ipon po kayo lahat. Sino pong kakasuhan ninyo? Sige nga. Ah, kasi ito ang irason ng mga DDS. <clears throat> Di ba? <clears throat> Ito ang irason ng mga DDS. Ganito yan. Si Tatay Digong, pinatay ang adik kasi ayaw niya ng adik. Ngayon, nagalit daw ang mga adik kaya pinakulong si Digong. So, kung ang pinaglalaban ni Trillanes ay para sa mga namatay na adik, paano naman daw yung biktima ng mga adik? Ah, ito. Ako po'y nananawagan sa mga biktima ng adik. Mag-ipon-ipon po kayong lahat, tapos paabutin nyo po ng 30,000 kayo lahat na biktima. Tapos pag nag-ipon na kayo, sino po ang kakasuhan ninyo? Sige, mga DDS. Ah, di ba mga bubo kayo? Oh, bigyan ko kayo ng isa pang kabubuhan. Hanapin ninyo lahat ng biktima ng mga adik. Ngayon, pag umabot kayo ng 30,000 ka biktima, oh, mag-ipon na kayo ngayon. Ah, sama-sama na kayo. Sinong kakasuhan niyo?
Di ba? Oh, mga DDS, pakisagot. Di ba? Paano daw yung biktima ng mga adik? Oh, simple lang. Hanapin ninyo lahat ng mga nabiktima. Ipon-ipunin ninyo. Tapos ngayon, pag nag-ipon na kayo, sinong kakasuhan ninyo? Alangan pupunta ka ng ICC, tapos sabihin mo, crimes against humanity. Eh, sinong kakasuhan ng mga biktima ng adik? Eh, pinatay na nga ni Digong. <laughs> Ang bububo nga, di ba? Kita nyo, mga DDS? Ah, kita ninyo? Ah, paano yung nabiktima ng adik? Eh, sinong kakasuhan ng mga biktima? Di ba? Sinong ireklamo ninyo? Sinong kakasuhan ninyo? Na? Ah, sabi ni Libby Zamora, ikaw lang <laughs> yung vlogger na tipong na walang pakialam sa rules ng YouTube. <laughs> Di ba? Ah, kita ninyo yan, mga kababayan? Lahat ng biktima ng adik. Ah, ipunin nyo lahat, mga DDS. Ngayon, pag naipon ninyo, sinong kakasuhan ninyo? Di ba? Kung hindi ba naman kayo syunga? Di ba? Sino ang kakasuhan ng mga nabiktima? Eh, pinatay na nga ni Digong. Oh, tapos pupunta kayo ng ICC. Sino ipakulong niyo? Si BBM? <laughs> Ang bububo ninyo. Di ba? Ang galing. Ah, bigyan ng jacket yan. Ah.
Ang interim release. Taliwas daw sa sinasabi ng depensa na mananatili ang nakatatandang Duterte sa estado kung saan siya ire-release. May kakayahan raw ang pamilya at mga kaibigan ni Duterte para tulungan siyang makatakas sa pagkakakulong at pag-usig ng korte.
Tama.
May panganib din daw na magiging banta si Duterte sa mga testigo laban sa kanya kung mapagbibigyan ang interim release.
Tama. Totoo yan. Totoo yan. Yung pag napalaya si Digong, <clears throat> may possibility na balikan niya yung mga witness at yung mga pamilya. Babalikan niya talaga. Bakit? Ganito yan. Ngayon pa nga lang nakakulong siya, kinampihan siya ng mga senador eh. Paano pa kung nandito na sa Pilipinas yan? 'Di ba? Isipin ninyo. Alam nyo, isa sa kadahilanan kung bakit ni-reject yung interim release ni Digong? Hindi lang nila sinali dito yung impluwensya ni Digong. Bakit?
Ganito yan. Biruin nyo, nakakulong na siya lahat-lahat. Ya? Biruin nyo, ilang buwan na siya dyan sa loob. Wala na siyang posisyon. Wala na siya sa gobyerno. Pero, ha, isang araw lang, wala pa ngang isang araw, 2 oras pa nga lang, 3 oras, aprobado agad. Pabor sa kanya ang 15 senador na pauwiin. Pero, yung mga nagnakaw sa kaban ng bayan, mga putang inang kawatan na politician, mga buwaya, hanggang ngayon walang nakukulong. Yeah? Walang ginawa ang Senado. Pero pagdating kay Digong, putang ina, 3 hours, 2 hours lang, may resolusyon na. Kita nyo yan? Oh. So, iyan isa sa mga dinadahilan ng ICC na hindi nila pakawalan si Digong. Biro yun, nakakulong na lahat-lahat, pero yung impluwensya ni Digong, buhay na buhay. <clears throat> Mga senador na bumoto kay Digong para house arrest. Ilang oras nyo lang pinagbotuhan yon? 3 oras? 2 oras? Di ba? Ang bilis ninyo makagawa ng resolusyon. Pero yung mga nagnakaw sa kaban ng bayan, yung kapwa ninyo senador, may napakulong kayo? May resolusyon kayong nagawa? Kung paano ninyo yan solusyonan, yung kapwa ninyo senador magnanakaw? Di ba? Yan ang mahirap sa inyo eh. Yan ang mahirap sa inyo. Pagdating sa pamilyang Duterte, ang bilis ninyo. Pagdating sa tao na ninanakawan ng kapwa ninyo politiko, putang ina, wala kayong ginagawa. Yeah? Hindi nyo alam yung ginawa ninyong resolusyon na pinagbutuhan ninyo, ginamit ng ICC. At gagawin ngayon ng ICC, kita ninyo, si Digong, 7 buwang nakakulong, wala ng power, nasa kulungan na. Pero malakas pa rin ang impluwensya. Take note ah, Senator is the number 3 most powerful person in this country. Ha. Huwag niyong sabihin na sa Netherlands walang senator. Huwag niyong sabihin sa ibang bansa walang senador. Alam po nila kung ano ang power ng senador. Ah. Kita ninyo? Wala. Palpak. Yeah? Kaplog Constantino, mega love shout out. <clears throat>
Binigyang bigat din ng korte ang mga sinabi ni Duterte noong kampanya na kung mahalal muli bilang mayor ng Davao ay dodoblehin ang mga pagpatay. Ang abogado ni Duterte na si Nicholas Kaufman tinawag na erroneous o mali ang desisyon ng pretrial chamber. Inaapela na nila ang desisyon na ito. Sabi naman ni ICC Assistant to Counsel Attorney Christina Conti, nakahinga sila ng maluwag sa desisyon Dahil pinakita nito ang respeto sa mga biktima at gayon din ang balanseng pagtingin sa argumento ng depensa. Para sa GMA Integrated News, Salima Refran, nakatutok 24 Oras.
Kita ninyo? Ayan na. Nireject na. Di ba? Ah. Ano to? Kent, nagwala daw sa ICI si Mark Villar kaya pinakuha sa mga security at pinalabas ng court. <laughs> Kag papag-guilty ganyan. <clears throat> Yeah? O, ito, continue natin. Mga kababayan.
New user get 8% off hotels.
Hindi na pwede umapila pa si Digong. Hindi na papayagan.
Buzzly, playing nearby.
Ah, mga kababayan.
Sa ating linya ay si Attorney Gilbert Andres na tumatayo po na isa sa mga abogado ng mga kamag-anak ng mga biktima ng EJK. Attorney Gilbert, magandang umaga sa iyo dyan sa The Hague.
Hello, hello, Tony, Jackie. Oo, magandang gabi po sa inyong lahat. At bago tayo magsimula, Tony at Jackie, gusto ko lang sabihin na ang panalangin po namin ay nandyan po para sa mga kababayan natin ano, sa Davao Provinces at sa Cebu po.
Ayan na.
Yes. I am sure they will appreciate that, Attorney. Ha? Anyway, so ngayon, ito pong pagpasya ng International Criminal Court Appeals Chamber pa lang ho ito. Tama po ba, Attorney Gilbert? At Appeals Chamber?
Ito na, pakinggan nyo.
Ano po to, Tony? Pre-trial Chamber 1.
Pre-trial Chamber? Okay, yung pagpasya ng pre-trial chamber, maaapila pa ho ba ito or final na po yan?
Oo, kasi sa ICC, hindi po lahat ng mga resolution ay naapila. Kailangan, meron pong iba na with leave of court. Kaya sa tingin ko po, kailangan po with leave of court ito. Oo, sa pre-trial chamber. At kung i-deny yung with leave of court, hindi na pwedeng i-appeal. So may ganong komplikasyon, ano.
Hala! Oh. So, idininay na nga, ni-reject na nga. So, Duterte camp can't appeal. Junk interim release without court leave. Oh, wala na. Hindi na sila pwedeng umapila. Wala nang interim release pa na iaapila nila. So, ang masasabi ko, doon na talaga siya. Doon na talaga siya. Forever. Forever. Akin na to. Forever. Ha? Akin na to. Forever. <laughs> Hindi na pwedeng iapila pa. Pakinggan nyo ha. Ah.
Hindi po lahat ng mga resolution ay naapila. Kailangan meron pong iba na with leave of court. Kaya sa tingin ko po, kailangan po with leave of court ito. Oo, sa pre-trial chamber. At kung i-deny yung with leave of court, hindi na pwedeng i-appeal. So,
Oh, eh dininay na eh, nireject na eh. So may i-appeal pa ba? Naku, doon na talaga mamatay si Digong. Tangina niya. Thank you, Lord. Amen. Yeah? Bye-bye. <laughs> Wala na, mga DDS. Kung ako sa inyo, magtanim na lang kayo ng kamote. Oy. Kasi alam nyo yung kamote, 2 to 3 months, mangunod yan. Ha? Bubunga, lalaman yan. Yung kamote, 2 to 3 months, makakaharvest kayo. Pero si Digong, 7 months na, putang ina. Huwag na kayong umasa. Ya? Kasi ang asahan nyo na lang dyan, mamatay siya. Tapos 40 days. Tapos 1 year anniversary. Tapos, kwento na lang siya sa libro. Ganun naman yan. Di ba? Ang antayin nyo dyan, mamatay siya. Tapos, iuwi siya sa Pilipinas. Tapos, 40 days. Tapos, 1 year anniversary. Tapos, kwento na lang siya sa libro. Di ba? Yan ang sabi niya na, stupid talaga si God. Stupid talaga yan. Stupid talaga ang buhay mo. Good night, Tatay Digong. Adjourn your life there. Ah, hasta la vista. <laughs> Ah.